Tatlong sangkot sa umano'y panghahack ng mga sensitibong impormasyon mula sa Philippine Navy ang naaresto sa magkahiwalay na operasyon ng National Bureau of Investigation. Ang nakakagulat, isa sa kanila, miyembro pala ng Philippine Navy. Nakatutok si John Consulta.
Tiga N B I kami, ha? Tiga N B I kami. Ako si S I Romante. Okay? Naaresto ka namin dahil sa paglabag sa illegal access at misuse of device ng one oh one seven five under the Cybercrime Prevention Act.
Ang target sa operasyon na ito ng National Bureau of Investigation sa Cagayan de Oro, isa umanong hacker na may hawak ng files mula sa system ng Philippine Navy, kabilang ang ilang impormasyon kaugnay sa West Philippine Sea. Nang maeksamin ang laptop ng suspect, bumungad ang nasa ten gigabytes na mga na-hack umano na file. Sa hiwalay na operasyon, nahuli sa Metro Manila ang umano'y leader ng BloodSec Hackers Group. Naaresto rin ang kanyang kasabwat na isa umanong miyembro ng Philippine Navy at umano'y kasama sa pagbabantay ng cybersecurity ng Navy.
Siya ay connected sa Philippine Navy. No? Connected siya sa Philippine Navy, but because we are still investigating deeper, hindi muna namin i-divulge ang pangalan, ha? Ah, dahil meron pa kaming malaliman na pagsisiyasat na gagawin nila General Trinidad tungkol dito.
We collaborated with the uh, N I S F, Philippine Navy, nag-ask kami ng assistance, and then through their uh, effort, we were able to identify yung quote-unquote insider natin. We found out that the insider is in possession of the so-called directory scanner. Directory scanner has the capability to scan uh, secret files, uh, directories, et cetera sa system ng ating uh, Philippine Navy.
Ayon sa leader ng Hackers Group, nagsagawa lang sila ng penetration test sa website ng Navy dahil sa request ng isa pa nilang miyembro na tauhan din ng Philippine Navy.
Napag-usapan namin na siya pala ay nagde-develop ng websites nila. Itong website na to ay binigyan niya ako ng link. At ang sabi niya dito is, kung pwede ko ba ito i-B A P T or i-pentest. Ako naman na kampante, kasi isa siyang membro ko na matagal na rin, agad-agad kong uh, na-access ang mga hidden directories. Ito ay nireport ko agad sa kanya. Pagkatapos ko ma-report sa kanya, uh, Hindi ko na alam kung ibinigay niya na ba sa management. Kasi ang, ang goal ko lang is to help the government.
Humingi naman ng paumanhin ang naaresto miyembro ng Philippine Navy.
Nagsisisi ako sa mga nagawa ko. Ah, yun, pasensya siguro sa mga na-damages siguro. Dahil hindi ko na-report yung mga insidente na kung saan involved na yung website ng Navy.
Mm. Klaruhin lang din natin, sir.
So, yun lang.
Meron bang perang involved dito?
No, sir.
Meron nag-alok sa'yo, sir, ng pera para gawin?
No, sir.
Ayon sa Navy, mananagot raw ang kanilang naarestong tauhan at mas palalakasin ang kanilang cybersecurity ng kanilang mga data.
Yung data na nakuha, these were all mostly open sources. When we say open sources, ito ang collated from T V, from print, and from, uh, radios. And then these are disseminated to the senior leadership of the Navy uh, until such time that the case is completed, and then we will know what will be the appropriate sanctions.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.